Okay. Ah, kung sakali ho, no, ito medyo curious lang ho kami sa bagay po na ito. Kung may isyuhan din ng warrant of arrest, kung sino man ho doon sa mga dating opisyal din ng nakalipas na administrasyon, ah, lalo na yung kabilang doon sa mga inaakusahan na may partisipasyon sa war on drugs, may chance ba na makasama ito nitong si former President Duterte sa kanyang ah, piitan? O kaya ay may chance ba na from time to time makakausap niya ito? Ah, papaano ho ang magiging sistema rito, Attorney?
Naku, hindi yan ano 'to, hindi yan special treatment kumbaga na kanya-kanyang, ah, detention facility, kanya-kanyang kwarto lang. Pero magkakasama pa rin sila sa isang facility. Hindi sila i-restrict kung sin-, kung sinong makakausap nila within the facility. Kung gusto nila mag-usap, kung ayaw nila mag-usap, bahala sila. Kaya lang, syempre, nabanggit ko na kanina, may guidelines kung sinong makakabisita or sinong makakausap nila. Mas ganun yung restriction. Pero ang punto eh, kung yung dati bang magkakakontsaba, eh, pagsamasamahin at huwag pag-, pagkausapin, walang ganon.
Hmm.
Kasi in any case, mas dun yan sa witnesses eh, di ba? Na dapat hindi magkita yung mga witnesses at hindi nila marinig kung anong sinasabi ng isa. Hindi pa natin din sigurado kung mag-witness sila mismo dun sa trial. Kaya walang ganong restriction na one cannot hear the statements of the other as of this point.
Hmm. Uh, Okay.
So pwede silang mag-usap, pwede silang mag, uh, do as they can please, pero ang ika-cut off, yung mga pwede nilang utusan na gumawa ng, uh, ayon nga dun sa charge sheet, pwede, dapat hindi nila makausap yung mauutusan nila na gumawa ng kasamaan.